Ng Tondo Klasiko, ayan oh. Lalahok ho kami ngayon sa may DGR. So ayan mga paps, ito po yung mga lumahok sa may DGR. Ayan oh. Ayan yung mga classic na mga Japan concept. Ito yung idol kong si Tops oh. <laughs> Alam to kay ano to, di ba? Tom? Ito yung may may-ari nito, solid mga paps eh. Oh, ayan oh. Nagba-vlog din oh. <laughs> Oh, ayan. Ayan oh. Si Idol Tom din oh. Ayan mga paps, may kasama rin kami mga Bristol. Oh. Eh, Mad Max oh. <laughs> Ito kay Kwentong Goyong. Ito yung mga iba natin mga paps oh. Ayan oh.
Ito lang. So yung ruta pala natin, mag-start tayo dito ng Metro Walk, tapos pa-EDSA tayo ulit pabalik. Tapos mag-Monumento tayo. Pagdating ng Monumento, exit tayo ng Caloocan. Tapos pagkatapos ng Caloocan, dire-diretso, Abad Santos, pa Binondo. Binondo. Tapos pagdating ng Binondo, pa Chinatown, mag ano tayo, Jones Bridge. Tapos pag-akyat,
Nag-standby muna kami ng kaunti rito para may konting picture-picture. Ayan.
21. First time.
Bali, nag-participate tayo dito ngayon sa may nagaganap na DGR 2021 mga paps. Solid. So, shoutout sa mga taga Tondo Klasiko. Go Classic! So, nandito kami ngayon sa may bandang Intramuros. Bali, katatapos lang namin sa may Kapitolyo ng Maynila. So, dito kami ngayon nag-drop sa may Intramuros. So, ayun mga paps, next stop namin is yung Okada Place. So, ayun mga paps. Ayan o.
Pinaka last stopover ng ating DGR 2021 ng Tondo Klasiko. Ito kami ngayon sa may BGC. So dito na kami ngayon na nagpahinga ng kaunti.
I think I'm gonna be sad. I think it's a day. The girl that's driving me mad.